Sana, sana maging president ito na palaging may ganitong pangyayari ng ating kapulisan ay ah, gagawa ng ganitong bagay sa hindi lamang po sa K J O C, ah, sa iba pang mga ah, ibang religion.
<clears throat> Kasi hindi nakikinig yung mga si Torre, hindi nakikinig sa mga hinaing natin. At hindi na makitwiran yung ginagawa nila na search pangatlong araw na ngayon. So hindi na nga sila nakikinig, hindi pa kinukonsidera. Marami natin nagkakasakit na. Hinaharang pa yung mga ambulansya natin. Parang against the wall na tayo. Lahat ng alituntunin na sinabi, sinunod natin to the detail. Ano gusto nila para wala nang marahas. Ito puno-puno na po eh. Puno-puno na po. Sila palagi yung sabi, sumunod tayo sa law kasi this is an official uh, police operation.
Proseso ng pagkahalal sa iyo eh last minute dahil ikaw ay kabag-ang, kaibigan, katuwang ng speaker, mm. may problema ka doon. Kasi talagang na, na dilute yung independence nature ng isang chief P N P.
Ah, yung daw pong pagde-deploy ng sobrang daming police at saka yung blockade, yung mga, na, nadidisrupt na daw po yung normal.
May, may, meron bang human rights violation kung maraming pulis?
Ah, yun pong sabi nila.
I don't think so. Um,
Mister President, kahit na uh, umaatake tayo sa mga kampo ng mga M I L F noon, B I F F or kampo ng N P A, hindi po tayo nakaka-generate ng uh, two thousand, Mister President. The most that uh, I was able to, well, when I was company commander, siguro maximum na yung umabot tayo ng mga seven hundred. Kasama na dyan yung Philippine Army, Philippine Constabulary, kasama yung Integrated National Police, pati CAFGU, pati Army, siguro abot sa mga seven hundred to eight hundred. Yung malaking pwersa na yun ng N P A, ha, ang kinakalaban natin na aabot din sa more than one thousand.
Punto, sisingilin ka niya ng konsensya mo. Kung meron kang konsensya, sisingilin at sisingilin ka. Kasi kasapakat ka sa mga pangyayari, sa mga kaguluhan.
Kami mga law-abiding citizen, kami sinusunod namin ang batas kasi sabi mo, lawful order kahit na pasok na yung warrant of arrest niyo. And you will resort again na dapat sumuko si Pastor. This is part of due process. Meron po kami mga motion pa dyan na hanggang ang taong bayan. Puro kasinungalingan lumalabas sa bibig mo. Nakaka-insulto ka sa amin. Nakaka-insulto ka sa amin na sa, sa mga taniman namin, tulong kayo sa mga landscape area namin, tulong kayo sa kingdom namin na ang ganda-ganda, parang hotel yan. Kahit saan tayo natutulog. Parang inangkin niya ng bahay ito. In disguise of search.
Sagutin mo, kaingay talaga, masakit sa tenga kung gagamitin ngayon. Tapos nagbarikada, sabihin, nagpagtuloy, pakiusap na, pakiusap.
Ng konsensya mo. Kung meron kang konsensya, sisingilin at sisingilin ka. Kasi kasapakat ka sa mga pangyayari, sa mga kaguluhan.
Hindi mo kami madala pa statement, statement for you to look good. And sa mga taniman namin, tulong kayo sa mga landscape area namin, tulong kayo sa kingdom namin na ang ganda-ganda, parang hotel yan. Kahit saan tayo natutulog. Parang inangkin niya ng bahay ito. In disguise of search. Sagutin mo yan. Kaya huwag mo bolahin kami. Hindi mo kami mabola. Pag makaharap ka namin, and you will resort again na dapat sumuko si Pastor. This is part of due process. Meron po kami pamamaraan dyan, lahat. May mga motion pa dyan na hanggang hindi sinasagot. Due, part of due process po yan. Huwag magpa-surrender. Ha? Sina-challenge mo, mag-surrender ka na. Parang sina-challenge mo rin na, sina-challenge, parang challenge din kita na ikaw, magpa-drug test ka, hair follicle, ako magbayad. Parang ganun din yan. Kung mo bolahin ang taong bayan, puro kasinungalingan yung lumalabas sa bibig mo. Nakaka-insulto ka sa amin. Nakaka-insulto ka sa amin na sarili naming tirahan ang yung truck niya na may malaking trumpa na napakaingay talaga, masakit sa bakit ikaw nakinig ka ba sa mga hinaing namin? Sinagad mo kami. Kami mga law-abiding citizen kami, sinusunod namin ang batas kasi sabi mo, lawful order kahit na pasok na yung warrant of arrest niyo, nagamit na, at hindi po yan search warrant. Bakit sinisearch nyo?
Anyway, uh, the, the reason we did this uh, was that so that we could maintain the peace. The, the only way to maintain the peace is to make sure that the, the area is safe and is secure. And considering this is a thirty hectare compound, kailangan mo talaga ng maraming tao. Hindi mo, hindi mo pwedeng gawin ito na uh, isang dosenang pulis, pulis. Para, para hindi na bale yung mga lumalaban o yung mga nagre-resist, uh, nag, nanghaharang, hindi na bale muna yun. Para lang yung pag-inspeksyon ng thirty hectares, kailangan mo na kagad ng maraming tao. So, I, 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 I do not, uh, I, I do not see, I think what they are talking about is the political na yan.
Do you think he'd better surrender? He surrendered na lang.
Hindi na totoo yan. Uh, I can, you go to any human rights advocate, there's nothing that we did. Lahat ng pumasok na pulis, hindi armado. Walang baril, kahit isa. Hindi kami gumamit ng tear gas. Wala kaming ginawang ganun. So anong human rights violation?
Peace and order. Eh, ang problema nga, <laughs> well, what are you maintaining?
Peace doon sa K O J C compound. Eh, peaceful nga eh. Nung pumasok ang mga pulis, eh hindi na naging mapayapa. Uh, ano ba tingin mo niya sa order na yan? Sasabihin, sa sigurado, sasabihin ng abogado kukonsulta niya, wala ka naman nakalagay dyan na umalis kayo eh. Ang sinasabi niya, tanggalin ng mga comment on what he said, yung unang statement niya, sabi niya, there, how can there be human rights violations?
Mga pulis mo. Sana kami walang tulog. Kasi anytime, kahit saan na lang kayo
Enforcing the warrant of arrest against Apollo Quiboloy.
Uh, naghahanap na lang po kami ng uh, leader na K O J C and then yung si attorney kanina, Dinah po. Uh, sad to hear na talagang uh, nakakalungkot ang sitwasyon sa loob. Uh, wala na daw pagkain na provision, hindi na makapasok, and uh, even ang uh, medical team, no?
Yung hayaan nasaktan ng mga pulis ni Abalos at ni Marcos ang ating mga kababayan. Eastern Mindanao Command, huwag kayong pumayag. Nasaktan ang mamamayang Pilipino. Ah, kami nananawagan sa lahat ng taga Mindanao. Lumabas po kayo ngayong gabi. Gabi ito ng paghukom at paghahatol ng mamamayan sa abusadong Marcos government at ginagamit niya na terorista ang mga pulis. Maging mapayapa tayo, pero tayo ay titindig sa buong daigdig na may mga Pilipino at sa buong bahagi ng Pilipinas. Online na ito. At kung sino ang malapit sa Davao Cathedral, sa airport area, sa Davao City, tulungan po natin, i-rescue natin ang mga kababayan nating Kingdom of Jesus Christ na sinasaktan, pinapalo, tinitirgas at nilulusob ang kanilang compound. Mga kababayan sa Davao, Mayor Basti Duterte at mga barangay officials, city officials, tulungan niyo po ang sambay.
Obviously, President Marcos Junior is not watching S M N I. Kasi sa S M N I mo mapapanood lang yan mga makikitang armado ang mga pulis doon. Sila nanonood doon. Pangalawa, and obviously also,
Carried a gun. We did not use tear gas. Tear gas!
Oh, tear gas.
Napakabilis ko lang talaga ng kape. We did not do anything like that.
Pagkain na. Ayun. Oo.
So what's human rights violation? Ito po ay nanggagaling mismo sa presidente na may access, pwede siyang i-briefing ng kanyang uh, P C O.
Ayun. Tear gas. Mm.
Oo, ayan oh. O, makikita niyo dyan si Torre, may daladalang uh, armas nasa likod niya, oh.
Nasa likod niya, oh.
Oh, hinahawakan pa nga niya, di ba? May daladalang armas.
Grabe talaga.
Ito po ay galing, pahayag na ito ay galing sa presidente na Uh, pwede after daw, ha?
Oh.
After uh, na maglabas ng statement si uh, Bongbong Marcos, eh parang irrelevant na kahit na i-delete ninyo.
Yan, oh, armas.
'Di ba? Ang uh, tawag ninyo, uh, tawag nito, yung mismong video kasi ang dami ng video.
Oo.
Huwag na lang po kayo mag-delete.
Wala na.
No? Eh kung sobra-sobrang ano, storage na, wala tayong magagawa.
Huwag na lang po. Ayan, oh. Oh, ayan, oh, sa likod ni Torre.
Oo. Meron pa dyan yung ano, talagang naka-assault, no?
Marami din.
Kung makuha to nila, uh, talagang ano, yun talaga eh parang parang gagamitin na ga, gagamitin na mismo yung uh, uh, baril, di ba?
Oo, marami yan, marami po yan, mga kababayan. <laughs> Natatawa ka dito sa mga sinungaling. Oo. Oo, ito yung mga full battle gear pa yung mga pulis natin, partner.
Saglit lang. Ibibigay ko sa kanila, i-direct ko sa kanila kung nasaan yung uh, mga baril na <laughs> natin kasi.
Oh, baka may iba pang ano dyan, yung footage na ma-full screen.
Uh, uh, yung mismong ano mismo, wag na nating ipakita yung ano, yung mismong mga baril na ang ipakita natin, wag na si ano, si Marcos Junior All the police personnel who entered were not armed.
I-full screen. <laughs> Oo. Oo, tingnan. Mm-hmm. Wala daw armas, ha?
Hmm, wala daw. Not one. Ayun o, not one.
Mm-hmm. Yung kanina, yung kanina.
Oh, ayan. Hindi po yan baril. Ha? Mga kalasag yun. Okay?
Oo.
Not one of them carried a gun.
Yung kaninang armas. Mm, ayan.
Ayun.
Ay, <laughs> kulang-kulangan natin ng kape, partner, ha? Yung taga-playback natin.
Oo, ay kulang pa siguro ng kape, kaya siguro wala pa tayong kape rito.
Uh, uh, ito, ito, ha, mga kababayan.
Ayan.
Ang sabi ni Marcos, ano, partner?
Parang tama naman yung sinabi ni Marcos, walang may dalang baril kasi hindi <laughs> da- hindi naman dinadala. Pero dinala po nila papasok yan, no? Meron pang isang footage, yung pinakita sa amin na parang naka-assault formation na sila, na parang lulusob na tal- talaga sila.
Aha. Kinikilala yung batas eh, yung karapatan pantao, Bill of Rights. Hindi po ninyo kinikilala yan. Marami na ngang mga kababayan natin, mga missionary workers na api. Pero wala uh, sa ating mga opisyal ng gobyerno tulad din ng Pangulo ng Bansa, partner.
Mm-hmm. Ayan, naibigay ko na.
Yan!
Para at least, eh, ma- ano, parang mas na-memorize pa natin <laughs> yung mga piniplay back.
Magising. Lahat ng mga kababayan.
No? Ayan po, hindi po yan human rights violation.
Sabi nila, no?
Okay? Uh, tingnan natin kung uh, ano.
Pinagsisi pa, oh, wala nga armas yan.
Kasi nga, di ba?
Handang-handa, oh.
Kuhang-kuha natin mismo.
Oy, oh.
Siguro to.
Grabe.
Oo, oy.
Oh.
Shout out sa mga pulis na andyan dyan ngayon sa loob ng K O J C compound.
Oh. Alam mo, part,
Lahat ng pumasok na pulis, hindi armado. Walang baril, kahit isa.
Dalang uh, armas nasa likod niya.
nasa likod.
Sasabihin ng abogado kukonsulta niya, wala ka naman nakalagay dyan na umalis kayo eh. Ang
After daw, ha? After uh, na maglabas ng statement si uh,
Yan, oh, armas. Yung hahaba ng mga, oh.
oo, eh sabi naman niya na walang hawak. Eh hindi hawak-hawak niya yung baril. Eh. So parang tugma.
Nasa mesa.
Yung video mismo, uh, antayin lang. Ado.
Ah.
All the police personnel who entered were not armed.
Mm.
Okay? Not one of them carried a gun. We did not use tear gas.
Hindi kami gumamit ng tear gas. Wala kaming ginawang ganun.
Violation. Ito po ay nanggagaling mismo access.
Yun, tear gas. Mm.
Pwede siyang i-
The, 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 the narrative, what?
Um, may I just ask you why that's funny?
Where that?
Why that's funny?
Hinto na ito kaagad-agad at hindi na dapat ito maulit muli. Isang malaking dungis ito sa pulisyang Pilipino na labis kong ikinalulungkot.
Um, that uh, we really have reasonable grounds to believe that this is no longer a service of a warrant of arrest. No? The fact that General Torre said that, no, uh, really rings a rings some truth to the argument that this is beyond service of an arrest warrant. No? Because this is the only, the only time in the world that I have seen an arrest warrant being served for even more than three hours. Because most arrest warrant, oh, nandyan na, nandyan, oh, dakpin, tak, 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 oh, dakpin, dakpin, diretso na. Oh. Ngayon dito, oh, may arrest warrant ha. Yung eskwelahan nyo, amin na yan. Yung K O J C, amin na yan. Huwag na kayo magsimba dito. Ah, yung itong aming, itong mga uh, establishment nyo, kami nang matutulog dito. Huwag kayo, huwag kayo. May arrest warrant ba na ganyan? No.
The, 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 the narrative, what?
Um, may I just ask you why that's funny?
Where that?
Why that's funny?